Okay. Swabing-swabe mga lodi oh. Yan, ang ganda ng laro mga lods. So ayun po, what's up, what's up po sa inyo mga kalodi cakes. At for today's video po ay flex ko lang po yung bagong item namin dito po sa aming shop. Pero po bago ang lahat ng yan ay nagpapasalamat po ako ng napakarami sa lahat ng aming followers dito po sa aming Facebook page, YouTube channel. At nagpapasalamat rin po ako ng napakarami sa lahat po ng ating customer dito po sa aming shop, pati na rin po sa aming online shop. Para po sa mga gustong mag-order mga lodi, andyan lang po sa comment section po yung link. At ito na po yung bago nating item. So ito na po yun. Sa lahat po ng mga bikers natin dyan na naghahanap po ng budget meal po na fork, ito po mga lods. So ito po yun, Rider. Pag po binili po natin ito mga idol, ayan po ay naka-plastic lang. Ito mga lods ay size twenty-nine na coil type o spring type. So ito na mga lods. Ayan po, Rider. So ayan. Ito po yung kanyang steerer tube. Ayan po, straight tube o uh, non-tapered. Tapos ito naman po mga idol, yung kanyang lock-in saka po lock-out. Saka yung preload. Ayan mga lodi. Tapos, ayan po, tanggalin natin to. Okay. So ayan pala mga lodi. Ayan. Bali ito mga idol, ang size po nito ay size twenty-nine. Tapos mga lods, may nakasulat po dyan. Ayan. Tapos mga lodi, meron na rin po yung kabitan dyan ng uh, caliper para sa disc. Disc brake. Ngayon po mga idol, sukatin naman po natin kung anong travel size po nitong uh, si Rider. Ngayon naman po mga idol, uh, check po natin yung lock-in at lock-out niya kung gumagana. Ngayon mga lodi, naka-open po yan. Ayan, pagka ganito. Okay, check po natin. Yan mga lodi. Okay. Swabing-swabe mga lodi oh. Yan, ang ganda ng laro mga lods. Okay. Ngayon mga lods, ilalak naman po natin. Okay, nakalock na. Check natin. Ayan mga lods, wala talagang kagalaw-galaw. Ngayon mga idol, check po natin. Ah, uh, kung steel po ito. Yan, may magnet po tayong hawak. Yan. Bakal. Dito niya, sa crown niya. Yan mga lods. Okay, nalalaglag yung ano, alloy. Steerer tube. Ay, ano, stanchion. Okay. Bakal.
Tapos, bakal din po. Yan. Bakal din mga idol. Tapos mga idol, ah, ito, ah, pakita ko naman sa inyo kung anong timbang nitong si Rider na size twenty-nine. Ayan na po mga idol, titimbangan na po natin sa mahiwaga naming timbangan. Yan, gumagana pa yan mga lods kahit ganyan yan. Okay, patungan natin, baka magasgasan. Patungan lang natin ito mga idol. Okay, kung gaano kabigat. Oops, yeah. Yan po mga lodi, ang timbang niya. Tatlong kilo saka isang guhit. Ganyan kabigat po si Rider. Ngayon po mga idol, meron naman po tayo ditong uh, rim set na ang gulong po natin ginamit dito ay size twenty-nine na Maxxis na pace by two point ten. So ito siya mga lods. Ayan po. Maxxis na twenty-nine by two point ten, Maxxis Pace. Check po natin mga lodi kung ano po ang magiging clearance nitong uh, Rider na size twenty-nine na coil type. So ayan ang mga lods. Okay. So ayan na po mga idol yung clearance niya. Uh, sa size twenty-nine by two point ten na, two point ten na gulong na maxi space po yung ginamit natin. Bali ito po mga lodi yung uh, clearance niya. Ayan. Tapos sa gilid mga idol, ayan po. So ayan po mga idol, para naman po sa mga magtatanong kung magkano po yung bintahan namin dito po sa aming shop nitong size twenty-nine na uh, Rider na coil type o spring type, uh, eight hundred pesos lang po mga lodi. At may discount pa po yan sa lahat po ng ating followers at lahat po ng ating loyal customer dito po sa aming shop. So para naman po sa magtatanong kung saan po yung aming physical store, dito lang po kami sa number thirty-one Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Yun lang po mga lods.